Pero, ito po malaking pero, due to insistent public demand mula sa ating mga netizen, magbibigay po ako ng konting update. Ayan, para mapagbigyan lang po yung mga netizens natin. Sapagkat yung NBI po, kung yung maalaala, pumunta po dyan sa Palawan sa aming pong kahilingan, and of course sa kahilingan din po ng pamilya ni Jovelyn, ay para kumuha po ng sample doon po sa natagpuang bungko na sinasabi nga po bangkay ni Jovelyn. Nagpalabas na po yung PNP ng resulta sa kanilang DNA test at sinabi nga positive yun ay kay Jovelyn. Now, yung NBI po last week nagsagawa po, nagkuha po ng sample at nagsagawa po ng investigasyon at ito na nga po, meron na pong resulta ang NBI. Although, ang sinasabi po ng NBI, yes, meron ng resulta, but kailangan pa nilang gumawa ng full report. Kasi po, ang NBI, very maselan po sila sa ginagawa po nilang pag-iimbestiga. Alam niyo naman po, ang NBI, through the years, ibang klase po pag nag-imbestiga ito, very in-depth yung ginagawa ng investigation at yung kanilang mga forensic expert, dino-double check, triple check to ensure na yung ginagawa ng trabaho, especially sa pag-DNA testing, ay talagang tumpak. Tumpak na po. Kaya lang sa reporting, they have to come up a very good extensive reporting para ma-justify, masabi kung bakit, how did they came up with that kind of report at bakit kung ano man resulta na yun ay nagkaganon. Ito na po. Ang resulta po ng NBI, doon po sa ginawang pagtetesting nila doon sa natagpuang bungo dyan sa puerto na sinasabi ay kay Jovelyn, na sinabi po ng PNP ay positive kay Jovelyn sa NBI, ang sabi po, partial po result ay unfortunately po, nakakalungkot, positive po kay Jovelyn. Yun po ang ayon sa report ng NBI. Si Leobert po at si Jobert ay nag-undergo na po ng polygraph test. At yung resulta po niyan ay lalabas next week. So siguro po by next week, malalaman na po natin yung resulta ni Jobert at saka ni Leobert, yung kanilang result sa pagpo-polygraph test. And kasama na rin po yung report ng NBI tungkol po doon sa naging positive result, okay, sa DNA test ng bangkay na sinasabi kay Jovelyn. And then they will explain to us kung yung prosesong ginawa nila and how they came up with that result. Kakausapin po natin si Mary dahil talagang nakatutok po si Mary from day one up to now. Mahigit 2 linggo na po si Mary sa Palawan, sa Puerto. Kung inyo po mapapansin, medyo tumataba-taba na si Mary.
One month. One month nga, idol po.
Eh, ibig sabihin, malusog siya at hindi natin sila papabayaan.
One month.
Mary, anong may report mo sa amin?
Yes.
Pumunta dyan yung NBI, nag-conduct ng polygraph test. Isinailalim sa polygraph test si Jobert saka si Robert, tama?
Yes. Opo, yes po sir, kahapon po ay naparito po ang NBI Polygraph Team po ng Manila para yun nga po isagawa yung polygraph examination dito kay Leobert and Jobert po. At ngayon po, nasabi rin po ng NBI sa atin na meron ng araw pong resulta but they don't want to release any official result po hanggat wala yung ating investigative report po.
Doon, i-explain nila yung proseso ginawa nila sa pagkalap ng sample doon sa bungo na natagpuan, sa skeleton na natagpuan, and then sa report na yon sasabihin nila yung proseso and then anong nangyari doon sa proseso and how they came up with that result.
Evidence po.
Yun yun, tama?
Yes po.
Now, habang kinukunan ng lie detector test yung dalawa, nandoon ka ba?
Tama po.
Present ka ba?
Nung nagbasa po ng waiver yung at NBI, nandoon po kami and then yung pagkakabit ng mga aparato, present po kami doon. Pero yung the entire procedure po, yung pagtatanong sa kanila, ay pinalabas muna po kami dahil yung request din po ni Robert na kumbaga yung polygraph examiner lang po and then yung mismong participant.
Okay, understandable yan. Okay. Kasi doon sa proseso, dapat yung technician lang and then yung subject ang nasa loob ng isang kwarto at habang ginagawa yung proseso sa polygraph test.
Yes.
Proseso, tama lang yon. SOP yun. Ang gusto ko lang malaman sa iyo, sa facial expression ng dalawa, sino ang mas confident sa kanila? Si Leobert kasi, ito yung supposed to be na nanaksak. Si Jobert yung nasaksak. Nag-away sila at nasa ospital. Sino dun sa dalawa ang sa tingin mo very confident yung demeanor, yung itsura, yung pananalita bago maganap yung polygraph testing?
Si Jobert po ay mas confident kaysa dito kay Robert kasi ayun nga, siyempre po, as a reporter, kailangan ko rin makita yung kanilang mga reaksyon. And si Robert po, napansin ko, medyo naninigas na nanlalaki yung kanyang mga mata during the polygraph examination. And then si Jobert naman po ay kalmado lang po siya and wala, hindi ko po kinakitaan ng pagkakaba.
Okay. Well, yung sa atin ay opinion lamang, pero it doesn't mean na isa sa kanila ay guilty at isa sa kanila ay nagsabing totoo or both sila ay guilty. Yung sa atin ay assessment lamang. Okay?
Yes po, sir.
So human behavior, ika nga, base doon sa kanilang reaksyon. Kaya I asked that, of course, kasi pag yung isang tao isasalang sa isang polygraph test na beforehand they were informed na yung magiging proseso at hinamon natin sila at pareho silang umoo. In fact, ang unang umoo si Leobert. Pero kung matatandaan po natin mga kapatid, nung tinanong ko si Leobert, medyo alanganin siya at first. And then later on, sabi niya, oo, payag siya. At sinabi pa nga ng mga kamag-anak ni Leobert na si Leobert pa raw nga mismo naghamon nung unang-una pa lamang. So ngayon, ang sinabi mo, ang observation mo, very calm ang demeanor ni Jobert. Ito yung nasaksak.
Hindi po natin pa sila pwedeng husgahan. Ano po? Ito yung opinion lamang natin. Maaaring baka itong si Jobert ay ninervous lamang at maaaring itong si Jobert eh,
Ng ngiti sila'y kilig, kilig, fantastic kilig. CDO Fantastic Young Pork Tocino. Kilig lambot at kilig sarap dahil made from 100% young pork. CDO Fantastic Young Pork Tocino.
Natigil sa pag-aaral, Grab wants you. Kikita ka na, may libreng trainings pa.
Nagkataon baka mahaba-haba ang tulog niya, nakapagpahinga siya, busog siya, nakakain siya <laughs> maayos, kaya kalmadong-kalmado siya. Baka itong isa gutom lang. Well, pwedeng ganon. So, but anyway, yun po yung ating tanong, katanungan lamang at observation. And now, eventually, malalaman na natin yung result. And like ko po, kung ano po yung maging result, doon po kami magbabase kung i-continue po namin o hindi yung pagtutulong dito kay Leobert. Again, kung matatanda niyo po, sabi ko, kapag lumitaw na si Leobert ay nagiging truthful o truthful doon sa mga sinasabi sa amin, base po sa polygraph result, then all in po kami sa pagbigay ng kanyang legal assistance. Lahat ng tulong na pwede namin ibigay sa kanya, pagdidepensa sa kanya sa korte, ibibigay po namin. However, pag lumitaw na siya po ay hindi truthful at meron siya mga tinatago, hindi siya nagsasabi ng totoo sa amin base sa polygraph test o sa mga otoridad, then aatras tayo. Tama? Maliwanag yan?
Yes po, sir. Yes.
Nakuna mo ba sila ng reaksyon, statement bago sa kanilang polygraph exam?
Yes po, sir. Nakausap ko po sila bago po natin sila isalang doon sa polygraph examination.
Anong sinabi ng bawat isa sa kanila? Ano yung mga statement na binitiwan nila?
Ayun po, sir. Both of them po, yun nga, dinedenay nila na sila ay kasama doon sa pagpatay or pagkawala ni Jovelyn Galleno. And tinanong ko sila kung confident ba sila doon sa mga sasagot nila sa NBI Polygraph Team. And sabi naman po, confident daw sila na makakapasa sa magiging lie detector po.
Okay. Now, ito importante yung tanong. Dahil itong si Leobert ang nanaksak kay Jobert at ang naging ugat ng away ay dahil kay Jovelyn. Tama? So ngayon, nagkatabi ba sila?
Yes.
Nagkaharap sila?
Actually po, sir, hindi po sila pinagharap as per advice po ng NBI kasi baka po mamaya doon po magpang-abot pa sa office nila. Kaya ang ginawa po natin ay schedule po natin si Leobert kahapon.